Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Malveran, kay X P G Secret Files, maraming salamat Idol, kay Lilibit Tumagi, sa bago natin na mga member, kay Tita Jean K. Perez Mikroki at Maricel Arangco. Shoutout din kay Torin and Fior Prince, kay Maricel Nakil, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Maagap naman na inilahad nitong si Ronron ang mga nagaganap doon sa may sagingan tungkol sa pagkapatay ni Carlo doon sa sampung membro ng kulto at pati na ang namumuno sa mga ito. Napasinghap na lamang itong si Padre Mario at ngayon sa tingin niya napakalaking kawalan ito sa kanilang mga kalaban. Lalo na mahigit din sa sampo ang mga namatay doon sa panig ng mga aswang na abwak. Wika ng pare. Kailangan natin na hintayin si Carlo, Kapitan Ismail. At habang hinihintay natin ang aking pamangkin, mas nakakabuting iligpit na natin ang mga bangkay ng mga aswang. Si Carlo na ang bahalang magdesisyon kung ano ang nararapat na gawin sa mga ito. Matapos ang sinasabing iyon ng pare, sinang-ayon na naman agad iyon nitong si Kapitan Ismail. Agad na inutusan nito ang mga kasamahan ng mga tanod at mga kabataan doon sa lugar na bitbitin ng mga ito ang mga bangkay ng mga aswang at dalhin na doon sa barangay hall para kung sakaling gusto ng batang si Carlo na sunugin ang mga ito, madali na lamang nila itong gawin. Wika din nitong si Kapitan Ismail kay Padre Mario.
Tunay ngang kakaiba ang lakas ng pamangkin mo, Padre. Mantakin mo, sampung mga membro ng kulto ang kanyang napatay at kasama pa sa mga ito ang kanilang pinuno. Natitiyak ko na matapos ang pangyayaring ito, titigilan na tayo ng mga aswang at ng membro ng mga kulto at magkakaroon na ang mga ito ng takot. Sa muli, maraming salamat sa inyo, Padre. Sagot naman nitong si Padre Mario. Walang anuman iyan, Kapitan. Sa tingin ko, tungkulin din ng aking pamangkin ang mga ginagawa niya. Alam mo, Kapitan, ang mga magulang nitong si Carlo ay hindi din mga pangkaraniwan lamang. Malakas na antingero at mandirigma ang kanyang ama na si Buhawi at malakas din na antingera ang ina nito na siyang aking pamangkin na si Maya. Kaya ganon na lamang kalakas ang aking pamangkin na si Carlo at ang kagustuhan nitong puksain ang mga kampon ng kadiliman. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dumating na din doon ang batang si Carlo at sinabi nito na wala na siyang nasipat at nararamdaman na mga kampon ng kadiliman doon sa paligid ng mga kabahayan. Lalong-lalo na ang presensya ng mga kulto. Wala nang nararamdaman pa itong si Carlo na maaaring nasa paligid pa ang mga iyon. Wika ng bata. Tio Mario, sa ngayon, mukhang tahimik na ang buong paligid. Mukhang umatras na ang iba pang membro ng mga kultong iyon dahil siguro sa pagkamatay ng kanilang pinuno. Kunin na natin ang kanilang mga bangkay at nang makikilala natin ang kanilang tunay na pagkakilanlan. Ngunit nang magpunta ang mga ito doon sa may sagingan kung saan iniwan nila ni Carlo at Ronron ang mga bangkay ng mga membro ng kulto, wala na ang mga bangkay doon sa lugar. Naabutan na lamang nila ang nagkalat na mga tilamsik ng dugo doon sa paligid. Wala na din doon ang mga ulo na humiwalay sa kanilang mga katawan. Kaya hinala nila ni Carlo, maaaring kinuha iyon ng mga kasamahan ng mga ito at dinala sa kanilang pagtakas. Wika nitong si Carlo kay Kapitan Ismail at Padre Mario. Mukhang hindi pa tapos ang ating labanan kontra ang mga kulto at mga aswang, Tio Mario, Kapitan. Ngunit pansamantala munang magiging payapa ang lugar na ito ng ilang mga araw. Kailangan lamang natin na laging alerto sa lahat ng mga pagkakataon. Baka maghintay lamang ng magandang pagkakataon na makaatake ang mga ito sa atin. Kailangan pa rin natin na laging nakataas ang ating depensa.
Sinang-ayon na naman iyon ng pari at ng kapitan. Matapos iyon, agad nang nagpunta ang mga ito doon sa barangay hall. Sinabi nitong si Carlo na mas nakakabuting sunugin na nila ang mga bangkay ng mga aswang para hindi na iyon maamoy pa ng kanilang mga kasamahan. Kinabukasan, masaya ang mga tao sa kanilang nabalitaan. Ngunit inilahad din ng mga ito na hindi pa ganap ang kanilang makakamtan na kapayapaan dahil maaaring bumalik pa ang kanilang mga kalaban at muling mamimiktima. Kaya nakipagpulong itong si Padre Mario sa lahat ng mga taong nandoon kasama na itong si Kapitan Ismael. Sinabi na ng pare na kailangan pa nila ng mga armas at kinakailangan din nila na magsasanay sa pakikipaglaban at iminungkahi ng pare na kailangan nila na magkakaroon ng magaling na tagagawa ng mga armas at si Elias ang kinakailangan nila. Bukod pa sa magaling itong gumawa ng mga armas, makakatulong pa ito sa kanila sa pagsasanay doon sa mga kalalakihan sa lugar at sa pakikipaglaban doon sa mga kampon ng kadiliman. Sumang-ayon naman agad itong si Kapitan Ismael. Pagkatapos, wala na silang inaksayang oras at panahon. Mabilis na inutusan itong si Padre Mario, sina Manong Isoy at Carlo na sunduin na ang dakilang panday. Kasama din nila sa pagbaba doon sa patag itong si Ronron. Kaya sa araw na iyon, mabilis nang umalis sina Carlo. Sa mga sandaling iyon, pababa na ang mga ito ng patag. Dumaan na ang kanilang sinasakyan doon sa gilid ng malalagong kakahuyan. Lumipas naman ang mga oras, matagumpay naman na narating nila ni Carlo ang kinaroroonan sa kubo nitong si Elias. Agad na inilahad nitong si Carlo ang mga tugon sa kanya ni Padre Mario. Masinsinang nag-uusap ang mga ito hanggang sa lumaon, pumayag na din itong si Elias sa kahilingan ng pari. Agad na iniligpit nitong si Elias ang kanyang mga kagamitan at dalahin. Nakapagdesisyon na din ang panday na huwag na munang isama ang kanyang pamangkin na si Gutor na sa mga pagkakataon na iyon ay nandoon sa kanyang kapatid na babae doon sa kabilang bayan. Matapos na maihanda ng panday ang lahat ng mga dalahin, agad nang sumama na ito kina Carlo, Ronron at Manong Isoy. Kasalukuyan ng pabalik na mga ito doon sa bukirin ng Kalaha. Samantalang ang grupo naman ng mga kulto, nagtatangis ang mga ito dahil sa pagkamatay ng kanilang pinuno. Tuluyan nang lumayo na din ito sa lugar ng Kalaha at nakipagkalas na doon sa kanilang kasunduan sa mga aswang.
Ngunit hindi lumayo ang mga ito para tuluyan na sumuko sa labanan. Nagtungo ang nalalabing membro ng kulto na sa pamumuno nitong si Victor, ang nag-iisang anak na lalaki ng napatay na Supremo. Nagtungo ang mga ito doon sa sityo ng mga Saltik. Ang mga aswang na dihamak na mas malakas doon sa dati nilang mga kasabwat na mga abwak. Mas malakas pa nga ang mga aswang na ito kumpara sa kanilang grupo. Malakas kasi ang mga matatandang Saltik, lalo na sa pagdating sa mga usapang usal. Dating kaibigan ng kanyang ama ang namumuno sa mga Saltik na iyon at humingi sila ng tulong para mapatay ang batang pumatay sa kanyang ama. Dahil malaki ang utang ng loob ng pinuno ng mga Saltik sa ama nitong si Victor, nangangako ito na tutulungan ang binata para sa kanilang binabalak. Siyam na membro na lamang ng nasabing kulto ang mga natitira at lahat ng mga ito sumama pa rin sa bago nilang namumuno na si Victor. Ayon naman sa pinuno ng mga Saltik na si Tandang Tibor, na mas nakakabuting subukan pa rin nilang maghanap ng paraan para tumulong sa kanila ang mga abwak. Malaki pa rin ang maitulong ng mga ito sa kanilang plano at magagamit nila ang mga ito sa ibang mga paraan. Kaya pumayag na din itong si Victor. Agaran nang bumalik ang mga ito doon sa bulubundukin ng lugar ng Kalaha para kausapin ang namumuno doon sa mga aswang na abwak. Kasama na din itong si Tandang Tibor at ang sampung malalakas na mga Saltik. Hindi lamang malalakas ang mga ito pagdating sa aspetong kumbate. Malalakas din ang mga iyon pagdating sa karunungan sa mga usal. Kaya kampante na itong si Victor na sa mga pagkakataon na ito magtatagumpay na sila sa kanilang binabalak na pagpulbos doon sa maliit na bayan ng Kalaha. Ngunit wala muna sa kanilang plano ang pag-atake agad doon sa lugar ng Kalaha. Kailangan muna nilang palamigin ang sitwasyon at kapag bumaba na ang depensa ng mga antingirong nandoon sa lugar na iyon, saka na lamang sila gagawa ng mga pag-atake. Nang tuluyan naman na makabalik ang grupo nila ni Elias doon sa lugar ng Kalaha, agad nang ginawa na nito ang mga dapat na gagawin. Gamit ang mga bagay na gawa sa mga tanso, agad na gumawa ng mga armas itong si Elias. Mas malakas na mga armas dahil sa mga pagkakataon na iyon, mayroong mga pabaon na usal at may mga pinahid din na mga katas galing sa halamang mimosa at antunga ang panday doon sa bawat mabubuong mga armas.
Habang lumipas ang mga araw, nagpapatuloy din itong si Padre Mario sa kanyang tungkulin. Nagmimisa ito at nagpakalat ng kautusan ng Diyos doon sa lugar na naging dahilan para mas lalong mapalapit pa ang mga taong naninirahan doon sa Panginoon. Isang linggo ang lumipas nang matapos na nitong si Elias ang mga ginagawang mga armas. Bumuo na ng grupo itong si Padre Mario at itong si Elias ang namumuno sa mga ito pagdating sa mga pagsasanay. Ang panday din ang namimili sa mga karapat-dapat na magiging kabilang sa nasabing grupo. Kinakailangan na dalisay ang puso at matapang at gustong matutong lumaban hanggang sa makapili na itong si Elias. Sampung mga kalalakihan ang napili nito at agad na sinimula na ng mga ito ang pagsasanay. Maliban doon sa sampung napili nitong si Elias na pinangalanan niyang mga sagradong bantay, may grupo din itong si Kapitan Ismael na binubuo ng mga makabagong mga tanod. Magkakahiwalay na sinanay din ito ng kapitan sa paghawak ng baril at mga matatalas na bagay. Gayon nga lamang, hindi ito katulad sa mga pagsasanay na ginawa nitong si Elias na pati sa mga ordinaryong usal itinuro doon sa sampo. Sa sampung iyon, kabilang na itong si Ronron, at sa sampung iyon dalawa ang namumukod tangi na sa tingin nitong si Elias mas maaasahan niya sa labanan at mabilis na matuto. Ang dalawang ito ay sina Ronron at ang isang matandang si Tatay Buka. Lingid kasi sa kaalaman ng lahat, dati nang may mga kaalaman itong si Tatay Buka, ngunit nang mamatay ang asawa nito dahil sa pakikipagtunggali doon sa mga aswang, tumigil na ito sa pagiging antingero at nangangako na iwan na ang gawain na iyon. Tagapatag kasi itong si Tatay Buka at napunta lamang dito sa bukirin para takasan ang kanyang nakaraan doon sa patag. Ang iba na sa mga ito, pangkaraniwan na lamang ang mga natutunan galing kay Elias. Ngunit mas lumakas naman ang mga ito sa aspetong pakikipaglaban. Laging sinasabi din nitong si Elias na itong si Carlo ang mamumuno sa kanila dahil sa susunod na mga araw baka bababa na siya ng patag. Saktong mahigit sa isang buwan ang mga lumipas, dito na gumalaw ang kanilang mga kalaban. Inumpisahan nila ito sa pagkatay doon sa mga taong nagagawi sa gubat. Dalawang magsasaka ang hindi na nakakabalik sa kanilang mga pamilya na labis na ikinalulungkot ng kanilang mga kamag-anak at ikinagulat na din ng panig nila ni Padre Mario.
Agad na nagpatawag ng pulong itong si Padre Mario. Wika nito sa lahat ng mga kasali sa pulong iyon. Kapitan Ismail, maaaring ang pangyayaring ito ang aking inaasahan na gagawin ng ating mga kalaban. Masyadong nagiging maluwag ang ating depensa. Marami sa atin ang umaalis at gumagala na doon sa may kakahuyan. Ngayon, mukhang nagsisimulang gumalaw na ang mga ito. Kailangan natin na gagalugarin ang kakahuyan para subukan natin na hanapin ang ating mga kabaryo. Carlo, ikaw na ang bahala sa mga bagay na iyan. Isama mo ang grupo ng Sagradong Bantay. Ngunit huwag lamang kayong masyadong lumayo dito sa ating lugar. Simula ngayon, Kapitan, higpitan na natin ang pagbabantay sa paligid ng ating lugar. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad nang humanda ang grupo nila ni Carlo. Pati ang grupo nila ni Kapitan Ismail, humanda na din ang mga ito. Sa hapon na iyon, agad na umalis ang grupo ng Sagradong Bantay. Sa mga pagkakataon na iyon, nakabalik na sa patag ang panday na si Manong Elias. Ngunit tiwala itong si Manong Elias na hindi ganon kadaling matalo ang kanyang mga sinanay na mga kampon ng kabutihan, ang Sagradong Bantay. Palaisipan pa sa kanila ngayon kung sino ang maaring nasa likod ng pagkawala ng dalawang magsasaka. Hinala nila na baka gumanti ang grupo ng kulto. Maaring kumuha na ang mga ito ng dagdag na makakasama. Ngunit hindi pa sila sigurado sa mga bagay na iyan at kabilang iyan sa misyon nila ni Carlo. Makalipas ang ilang mga minuto, sumuot na ang mga ito doon sa kakahuyan. Dala-dala ng mga ito ang kanilang mga kagamitan. Plano kasi ng kanilang grupo, bubunuin nila ang buong gabi sa paghanap doon sa dalawang nawawala nilang kabaryo. At pagkabukas na lamang plano ng mga ito, bumalik dito sa lugar. Itong si Carlo ang namumuno sa mga ito. Ngunit ginagabayan pa rin ito nitong si Tatay Boka. Dahil bukod na ito ang pinakamatanda sa kanila, ang matanda din ang pamilyar sa kakahuyan na iyon. Hindi naglaon, pagkagat ng gabi, may nasipat silang mga ilaw ng lampara doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Wala ni isa sa kanila na nakapunta pa doon sa lugar na iyon. At ngayon pa lamang nila napag-alaman na may mga naninirahan na pala sa gawing iyon. Ngunit nag-iingat pa rin ang mga ito at hindi inalis sa kanilang isipan na baka kabilang ang mga iyon sa maaaring kalaban nila. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa mga nakikita nilang ilaw ng lampara. Batid nilang mga kabahayan ang mga iyon.
Kahit pa nga itong si Tatay Buka, walang ideya tungkol sa mga kabahayan na kanilang nakikita. Lumipas ang ilang mga minuto, narating na nila ang lugar na iyon. Nagtataka sina Carlo at itong si Tatay Buka dahil purong presensya galing sa kanan ang kanilang mga nararamdaman. Kaya agad nilang naisip na mayroong naninirahan sa lugar na iyon na may mga karunungan at galing ang mga ito sa kanan. Labis na ipinagtataka iyon ng kanilang grupo. Maaga pa ang gabi, kaya natitiyak nitong si Tatay Buka na marami pa ang gising sa mga taong nakatira doon sa lugar. Balak ng kanilang grupo na magtatanong doon sa mga ito. Baka sakaling may nalalaman ang mga ito sa pagkawala ng dalawang magsasaka na kanilang kabaryo. Ngunit bago pa muling makausad ang kanilang grupo, biglang nakakaramdam ng presensya itong si Tatay Buka doon sa kanilang likuran. Pati sina Carlo at Ronron, naramdaman din nila ang biglaang pagsulpot ng mga nilalang doon sa kanilang likuran.